Alam nyo ba, lolo at lola, may pagkain na akala nyong bawal pero pwedeng tumulong magpababa ng creatinine? Alam nyo ba na marami ang humihina ang kidney dahil sa sala na pagdidiyeta? At alam nyo ba na ang itlog, oo, itlog, ay hindi pala kaaway? Ako po si Doctor Antonio Reyes at thirty-five pipo taon ko nang kasama ang mga may mahinang kidney. Pagod, puyat, madalas umihi sa gabi. Marami ang natatakot kumain ng itlog, kaya lugaw at sabaw na lang. Pero lalo silang nanghihina. Pakiusap, manatili hanggang dulo, maaari nitong baguhin ang kalusugan nyo. At kung mahal nyo ang inyong sarili, subscribe muna. Mahal kong lolo at lola. Bahagi two, bakit kakampi ng kidney ang itlog? Mga mahal kong lolo at lola, ang itlog ay may soft protein, uri ng proteinang madaling tunawin at magaan sa kidney. Kapag kinain ng tama, nakakatulong ito mag-repair ng cells ng kidney, pagandahin ang daloy ng dugo, at bawasan ang pamamaga. Mayroon din itong choline, vitamin B twelve at tryptophan na nakakatulong para maganap ang pagkain, mas mahimbing ang tulog, at mas kaunting pag-ihi sa gabi. Kaya pakiusap, huwag niyo pong katakutan ang itlog. Sa tamang paraan, ito ay hindi kalaban, kundi salbabida ng mga may mahinang kidney. Bahagi three C. six. Mga pagkaing itlog at gulay na nagliligtas sa iyong mga bato at nakakabawas sa pag-ihi sa gabi. Ulam. one. Itlog plus ampalaya, mga mahal kong lolo at lola, ang unang putahe na tunay na biyaya para sa may mahinang kidney ay ang itlog na may ampalaya. Marami ang umiiwas dito dahil sa mapait na lasa, ngunit sa loob ng maraming taon ng pag-aalaga ko sa mga pasyenteng may mataas na creatinine, napatunayan kong ang ampalaya ay isa sa mga pinakamakapangyarihang gulay na kayang magpababa ng pamamaga at magpalamig sa kidney. Ang ampalaya ay kilala sa tradisyonal na medisina bilang halamang nag-aalis ng init at nagtatanggal ng mga lason sa katawan. Kapag malamig ang kidney o may iritasyon ang urinary tract, tumataas ang dalas ng pag-ihi, lalo na sa gabi. Sa pagkain ng ampalaya, unti-unting bumabawas ang pamamaga ng daanan ng ihi. Kaya nababawasan ang hapdi, pressure, at paulit-ulit na tawag ng pantog tuwing gabi. Kasabay nito, ang trong ay nagbibigay ng soft protein, isang uri ng proteinang hindi nagpapahirap sa kidney at tumutulong mag-repair ng mga nasirang cells. May taglay din itong tryptophan na kilala sa pagiging natural na pampakalma. Nakakatulong para mas mabilis makatulog at hindi madaling magising.
Maraming pasyente ko ang nagsabi na pagkatapos lang ng one linggo na pagkain ng itlog plus ampalaya, bumaba ang pag-ihi sa gabi, mas gumaan ang pakiramdam, at mas naging maaliwalas ang umaga. Tandaan, huwag gawing maalat, iwasan ang sobrang mantika, at para sa may mababang presyon, kumain moderately lamang. Ulam do, itlog plus dahon ng malunggay. Ang pangalawang putahe ay pamilyar sa lahat, ngunit kakaunti lamang ang nakakaalam ng lakas ng kombinasyon nito, itlog plus malunggay. Ang malunggay ay hindi lamang gulay. Ito ay isang napaka-rich na source ng vitamin K, potassium natural, at soluble fiber. Lahat ay mahalaga para sa kidney. Bakit? Dahil ang vitamin K at fiber ay tumutulong na mag-detox ng dugo, bawasan ang naipong lason, at bawasan ang silent inflammation sa kidney. Isang dahilan kung bakit nananatiling mataas ang creatinine ng maraming seniors. Ang potassium natural ng malunggay, dahil galing sa gulay, ay mas ligtas kumpara sa potassium ng processed foods. Ang trong naman ay nagbibigay ng B twelve na tumutulong sa paggawa ng malulusog na red blood cells. Ito ang dahilan kung bakit maraming lolo at lola ang nakakaranas ng mas kaunting pagkahilo, pagod, at panlalabo ng paningin matapos kainin ang putahe na ito ng ilang ulit. Ang malunggay ay kilala rin sa cooling effect nito na nakakakalma sa pantog, kaya malaking tulong sa mga taong madalas maistorbo ng pag-ihi sa gabi. Kapag sinamahan pa ng tryptophan ng itlog, nagiging mas malalim ang tulog, mas mahaba, at mas nakakabawi ang katawan. Tandaan, kung mahina ang tiyan o madaling mag-L B M, kumain ng katamtaman at iwasan ang sobrang mantika. Ulam three, itlog plus sibuyas. Ang sibuyas ay parang simpleng sangkap sa kusina, ngunit para sa kidney, isa itong gintong gulay. Ang pangunahing bida nito ay ang quercetin, isang napakalakas na antioxidant na tumutulong magpababa ng pamamaga sa kidney at magpalinis ng daluyan ng dugo. Kapag marumi o barado ang blood vessels, nahihirapan ang dugo na umikot patungo sa kidney. Ang resulta, mataas na creatinine, pamamanas, at mabilis na pagod. Kaya napakahalaga na mapanatiling malambot at malinis ang mga daluyan ng dugo. Dito pumapasok ang sibuyas. Kapag sinama sa itlog, nagiging isang healing meal na sabay na nagpapalakas sa kidney at sa cardiovascular system.
Ang itlog ay nagbibigay ng madaling tunawin na protina, habang ang sibuyas ay tumutulong magbawas ng fats sa dugo. Isang malaking tulong para hindi mahirapan ang kidney sa pagsala. Marami sa mga pasyente ko ang nagsabing mas bumilis ang sirkulasyon, mas gumaan ang dibdib, at mas nabawasan ang hilo pagkatapos nilang isama ang itlog plus sibuyas two to three beses sa isang linggo. At syempre, dahil sa tryptophan ng trung at relaxant effect ng sibuyas, lumalalim ang tulog at nababawasan ang pagising sa hating gabi. Tandaan, para sa may low blood pressure, kumain ng moderately. Ulam paro, itlog plus shiitake mushroom. Tinatawag ko itong gulay na parang karne dahil ang shiitake mushroom ay napakayaman sa nutrients tulad ng beta-glucan at lentinan, dalawang sangkap na kilala sa pagbaba ng bad cholesterol at pagpapalakas ng immune system. Ang beta-glucan ay tumutulong na bawasan ang taba sa dugo. Kapag mataas ang kolesterol, doble ang trabaho ng kidney dahil kailangan nitong salain ang maduming dugo. Kung masyadong bumibigat ang trabahong ito, mabilis tumataas ang creatinine. Kaya napakahalaga para sa seniors ang pagkain ng mushroom. Sa kabilang banda, ang lentinan ay may kakayahang bawasan ang chronic inflammation, lalo na sa organs tulad ng kidney at urinary tract. Kaya bagay na bagay sa mga may pamamanas, madalas na pagod, o laging hingal kapag naglalakad. Ang itlog ay parang balancer, ginagawang mas buo ang meal, nagbibigay enerhiya, at hindi nakakadagdag sa load ng kidney. Maraming seniors ang nagsabi na pagkatapos kumain ng itlog plus shiitake mushroom, mas magaan ang katawan, mas malinaw ang ulo, at mas nakakatulog ng mahimbing. Tandaan, ang mga pinatuyong mushroom ay kailangang ibabad hanggang malambot at banlawan ng maigi. Iwasang magprito sa sobrang mantika. Ulam lip, itlog plus kalabasa. Kung may putahe na comfort food ng mga may mahinang kidney, ito ang itlog plus kalabasa. Ang kalabasa ay may katangiang warming, kaya bagay na bagay sa mga taong may tinatawag nating cold kidney. Madaling ginawin, nanlalamig ang kamay at paa, sumasakit ang ibabang likod, at madalas umiihi sa gabi.
Bukod dito, ang kalabasa ay puno ng B vitamins, beta-carotene at soluble fiber, mga sangkap na tumutulong mag-stabilize ng blood sugar, mag-detox ng katawan, at magbawas ng taba sa dugo. Kapag sinamahan ng trung, nagkakaroon ng combo ng dobleng tryptophan na tumutulong mag-produce ng serotonin at melatonin, dalawang hormone na nagbibigay ng malalim na tulog at relaxation. Maraming pasyente ang nagsabi na matapos kumain ng itlog plus kalabasa, mas mabilis silang nakakatulog, mas rare ang pag-ihi sa gabi, at mas sariwa ang pakiramdam pagsapit ng umaga. Tandaan, dapat itong gamitin ng mga taong may diabetes sa katamtaman. Ulam six, itlog plus dahon ng perila. Ang perila, tiyato, ay hindi pangkaraniwang gulay sa bawat bahay, ngunit sa kalusugan ng kidney, isa ito sa pinakamahuhusay. Mayroon itong rosmarinic acid, omega three, plant-based at flavonoids na kayang magpababa ng pamamaga ng kidney at magpainit ng katawan. Ang mga pasyenteng may cold kidney, madalas sumakit ang likod, nanlalamig ang paa, at napapadalas ang pag-ihi sa gabi ay labis na nakikinabang sa dahon ng perila. Nakakatulong itong kalmahin ang pantog, bawasan ang spasms, at palakasin ang sirkulasyon ng dugo. Kasama ang itlog, nagiging balanse ang putahe. May enerhiya, protina, B twelve at tryptophan na tumutulong sa katawan na makabawi habang natutulog. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming pasyente ang nagsabing mas mahimbing ang tulog, mas mainit ang pakiramdam, at mas kaunti ang pag-ihi sa gabi. Tandaan, ang mga taong may mataas na presyon ng dugo ay dapat kumain sa katamtaman. Kumain bago mag six seven ng gabi para maiwasan ang pagdurugo. Bahagi patro, kwento ng espesyalistang doktor plus patotoo ng pasyente. Mga mahal kong lolo at lola, may isang pag-uusap na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Ito ay noong isang hapon na ako ay nagkape kasama ang isang batikang espesyalista sa nephrology at urology, isang doktor na may higit thirty-five taon na karanasan sa pangangalaga ng mga may mahinang kidney, mataas na creatinine at madalas na pag-ihi sa gabi.
Noong araw na iyon, tinanong ko siya ng isang napakahalagang tanong. Isang tanong na paulit-ulit ding itinatanong ng napakaraming pasyente. Dok, dapat po ba talagang iwasan ng mga may mahinang kidney ang itlog? Hindi po ba ito nagpapataas ng creatinine? Ngumiti siya, umiling ng marahan at sinabi ang isang pangungusap na tumama sa puso ko. Ang pinakamalaking pagkakamali ng maraming pasyente ay ang sobra-sobrang pag-iwas sa itlog. Nagulat ako dahil karamihan sa mga pasyente ay sinasabihan ng pamilya na iwasan lahat ng protina, lalo na ang itlog. Ngunit ikinuwento niya sa akin ang karanasan ng isang pasyente na si Mang Mon, lampas isang taong gulang. Dahil sa takot na lumala ang kanyang kondisyon, si Mang Mon halos lugaw, gulay na pinakuluan, at sabaw na walang lasa lang ang kinakain araw-araw. Ang akala niya, kapag mas kaunti ang kinakain, mas gagaan ang trabaho ng kidney. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Pagkalipas ng ilang linggo ng sobrang pagdidiyeta, naging sobrang mahina ang kanyang katawan. Nanlamig ang mga kamay at paa, namutla ang balat, at halos hindi makatulog ng diretso. Sa bawat gabi, five beses siyang bumabangon para umihi. At ang creatinine niya, imbis na bumaba, lalo pang tumaas. Ipinaliwanag ng espesyalista, hindi mabubuhay ang kidney ng walang tamang nutrisyon. At ang kailangan ni Mang Mon ay hindi bawasan, kundi balansehin, lalo na ang pagkuha ng tamang protina. Doon niya ipinayo ang pagkain ng itlog three beses annual, beses bawat linggo. Ipinares sa mga gulay na nakakatulong sa kidney, tulad ng ampalaya, malunggay, sibuyas, shiitake mushroom, kalabasa at dahon ng perilya, maliit na mantika, halos walang asin, at kinakain sa tamang oras. Pagkatapos ng patol na linggo, nagbalik si Mang Mon na may ngiti sa mukha. Sabi niya, "Dok, dalawa na lang ang pag-ihi ko sa gabi. Minsan, hindi na ako nagigising. Mas mainit ang katawan ko ngayon, hindi na malamig ang paa. Mas magaan ang pakiramdam ko, mas sariwa ang mukha. At higit sa lahat, mas stable na ang creatinine ko." Ngumiti ang espesyalista at sinabi, walang himala, tamang nutrisyon lang. Kapag magaan ang trabaho ng kidney at binibigyan mo ito ng protinang madaling tunawin tulad ng itlog, unti-unti itong bumabawi.
At mula sa araw na iyon, lagi kong ipinapaalala sa aking mga pasyente ang parehong aral. Huwag matakot sa itlog. Ang mas dapat katakutan ay ang katawan na kulang sa sustansya. Mga mahal kong lolo at lola, bago tayo magtapos, hayaan niyo po akong ibuod ang imigintong prinsipyo para maging ligtas, epektibo, at tunay na kapaki-pakinabang ang pagkain ng itlog sa may para sa mga may mahinang kidney. one. Kumain ng itlog tralabala beses bawat linggo. Hindi kailangang marami. Un itlog bawat pagkain ay sapat na. two. Iwasan ang pagprito ng maraming mantika. Mas mainam ang nilaga, steamed o gisa na halos walang langis. three. Bawasan ang alat. Huwag gumamit ng patis, seasoning powder o sobrang asin. four. Kumain bago mag six to seven p m para hindi maistorbo ang pagtunaw at tulog. five. Laging ipare sa tamang gulay tulad ng ampalaya, malunggay, o sibuyas, shiitake, kalabasa o perilya. six. Gawin ng tuloy-tuloy sa loob ng hindi bababa sa truma linggo upang makita ang malinaw na pagbabago sa pag-ihi, enerhiya at creatinine. Mga kaibigan, ang mahinang kidney ay hindi katapusan at hindi rin nangangahulugan na kailangang magdusa sa sobrang pagdidiyeta. Ang mahalaga ay kumain ng tama, hindi kumain ng kaunti. Tandaan po ninyo, isang maliit na itlog kapag ginamit ng tama ay kayang baguhin ang buong paglalakbay ng inyong kalusugan. Kung nais nyo pa ng part two ng seryeng ito, comment one sa ibaba. Kung may mungkahi kayo, maglagay ng para makita ko agad. At huwag kalimutang like, share, subscribe, mga mahal kong lolo at lola. Kasama niyo po kami sa paglalakbay tungo sa mas mahaba, mas magaan, at mas masayang buhay.